So yung mga pangat, dali tayo. Ayun, oh. May C I D G doon mga pangat. Dali tayo, nahuli tayo. Pero green pa kasi, green pa yun eh. Ang dami nga nahuli. Actually, magtatanong ako sa kanya dapat. Pero pinakita yung I D niya, C I D G. Ayun mga pangat, nakita nyo. Ayun, naka-orange na yun, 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 yun. Yun, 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 yun. Nakapambahay lang mga pangat, pabira. Akala ko ano yung pinapakita niya I D. Hello? I D, I D. Gumagano'n siya. Pagtingin ko si I D G. <laughs> Gulat ako, pambira. Nagrereklamo nga yung iba. Green pa, green pa. Pero it's a warning, okay, kalas. Wala nang pag-uusapan. Warning lang naman eh. Natatawa ko dun sa isang Indiano, <laughs> nagreklamo pa. Kaya nasabi sa kanya nung C I D G, okay, you, you back there. Parang pinababalik siya doon sa dati. Tapos pipicturean pa rin. <laughs> Hinanap na naman yung ano natin, Emirates I D. Nakakadalawa na tayo mga pangat nung una sa, sa Dubai, yung bisikleta. Dito naman yung jaywalking. Ay, hindi siya jaywalking actually. Nasa ano kayo, pedestrian, pero red daw. Eh, nakita ko green eh. Tapos yung mga sasakyan nakago eh. Guma gumugo kasabay namin eh. Pag ganon, ewan ko anong nangyari dun. Kaya marami nagreklamo. Pero ako hindi na ako nagreklamo nung okay, this is a warning ah. Dumiretso na ako. Okay, thank you sir. Kalas. Nagmamadali ako eh. <laughs> Pero ang problema, may warning ka na. So pag nagka-problema ka pa sa ganung ulit pagkakataon, doon ka na madadali. Na nakalagay sa system nila mga pangat. Nagkaroon ka ng uh, problema sa ganun, no? So pag nakita ulit, na-detect nila sa pangalawang pagkakataon, fine na yun mga pangat. Ay, nako! Pero kung nagbablog ako nun, maganda saan, nakuhaan natin siya. Pero hindi natin siya kukuhaan. Yung papahintuin niya lang tayo. Tapos papakita ko sa inyo yung nag-green pa. Yung stoplight. So yung mga pangat, nandito tayo sa tapat ng Al Wahda. Ito yung Al Wahda. Yan. Andun yung, andun yung terminal. Hinahanap ko mga pangat yung restaurant noon nila. Nila Shirley, no?
Girly po, girly.
Sabi daw, malapit lang sa Al Wahda. Ang problema, hindi ko na-check sa Google. So, ikutan natin itong Al Wahda. Pagod na naman mga pangat. Actually, gusto ko nang maupo. Ilang oras na akong naglalakad mga pangat mula umaga dun sa may uh, China Camp, no? Naglakad tayo ng lakad dun kanina. Hanggang ngayon, mula. Sana makita natin. Pag nakita natin yon, ayos ang buto-buto. Maraming restaurant sa paligid eh. Ito harapan to eh. So wala, hinahanap ko yung ano ah. Hinahanap ko yung restaurant ah, wala akong makita ah. Ang laki ng Lulu, no? Ayan, no? Sa Al Wahda. Tandang-tanda ako mga pangat nung unang dating ko dito sa, dito sa Abu Dhabi. Wala pa kaming pasok ng isang linggo. Pumunta kami dito, summer na summer yun, August. Kasagsagan ng init mga pangat. Tapos nagpa-picture ako dito mga pangat oh, dito sa lugar na to. Tandang-tanda ako yun. Kita yung buong Al Wahda Mall. Uh, two thousand sixteen, se-, tama, two thousand sixteen mga pangat. Month of August. Pero hindi ko alam, hindi na twenty-three mga pangat kasi lumipas ng ilang araw. Ito, Kabayan. Ito yun, Kabayan Zone. Ay, ito na, nakita ko na. Tapat talaga ng Al Wahda. Ayun mga pangat yung Kabayan Zone.
Ewan ko lang kung nandiyan siya. So yun, oh. Dito ako nagpa-picture, yan, oh, Al Wahda, oh. Yan. Yan, dito sa tapat niyan mga pangat. Yan. Ito yung picture mga pangat, oh. Yun, di ba? Summertime. So yun mga pangat, nandito tayo sa loob ng Al Wahda Mall. Yan, pero hindi ko na pinakita sa inyo. Kasi mga pangat, ano bang nasa loob ng mall, di ba? Same, same lang din naman. So yun mga pangat, pupunta na tayo doon kay Madam Charlene. Ay, ang tigas ng ulo. Girly, girly. Papakita ko sa inyo mga pangat ha. Umikot na ako kaya doon eh. Pero uh, pumunta muna ako dito. Nag-connect muna ako ng wifi. Kinamusta natin yung ating family sa Philippines and then yung sa paangat din sa Dubai. <laughs> Ngayon, tatawid tayo doon mga pangat. Andun oh. Ayan, gulat ako, ano ba yan? Pumutok. Pumutok yung, pumutok yung ano niya, yung gulong. <laughs> Ayun yung Al Wahda. Yan. Sa tapat niyan mga pangat, andun yung Kabayan Zone. Ito kagandahan mga pangat sa Abu Dhabi. Walang masyadong overpass. Puro underpass naman siya. Kung sa Dubai, yun may mga overpass, no? Dito naman mga pangat, underpass karamihan talaga. So tatagusin natin doon. I hope na nandun na siya. Pero kung wala, ganun talaga. Better luck next time. Pero I hope sana nandun, no, para medyo successful yung punta natin dito sa Abu Dhabi, no, mga pangat. Para hindi tayo sayang yung punta natin. Kasi uh, hindi na nga natin nagawa lahat. Hindi na tayo nakapunta ng uh, Abu Dhabi Mall. So yun na lang sana yung mapunta natin. Uh, let's go, let's go bago tayo umuwi. Papuntang Dubai. Mga pangat, dito na tayo sa tapat ng uh, Bayan Zone. Yun, tara. Let's go, let's go, let's go, let's go. I hope na nandyan siya. So yun mga pangat, bago tayo pumunta rito, mga pangat, may nakakilala sa atin. Regan ang pangalan. Shoutout sa'yo, Boss Regan. Yun. Diba? Bago tayo pumunta rito mga pangat, nakilala pa tayo nung lalaki doon. So dito, ta dito na tayo mga pangat sa Kabayan Zone. Yun. Tingnan natin kung dito si Madam Charlene. Yeah.
Paulit-ulit, girly nga.
Shoutout nga pala doon kay user V one, no, mga pangat. So nagtatanong ng Kabayan Food, ito na. Ah, kaya lang dito mga pangat sa Abu Dhabi. Malayo to sa atin. <laughs> Kakain tayo mga pangat kasi gutom na rin. Kaya na pa ako naglalakad. Galing pa tayo ng China Camp. Mura lang ang mga, mga pangat ang order sa kanila. Yan, oh. Mm. Mga nine nine dirham lang, seven dirhams, yung mga isaw-isaw nila. fourteen, may fourteen din. Depende mga pangat. Pero ang gusto kong kainin is kanin. So yung mga pangat, ito lang in-order natin. Yan, seventeen dirhams. Daing silog. Parang almusal lang eh, no? Ang ganda ng view eh, no? Upo ka rito, tapos makikita mo yung Al Wahda Mall. Lupit eh, no? So yun mga pangat, habang hinahantay natin yung uh, order natin, shoutout natin si user V W. Lagi na din tayong pinanonood ng kanyang asawa at anak. Yun, di ba? Suportang suporta mga pangat. Siyempre, pupunta sila dito sa Dubai at sana ma-meet niya tayo. Yun, maraming salamat sa iyo, sir. Ma'am, kung, kung sino man po kayo. Mga pangat, siya nga pala, pag magpapa-shoutout kayo, ilagay niyo yung name niyo para nakiklear natin, no? Nakaklaro natin kung sino yung nagpapa-shoutout. Para pag sinoutout natin, talagang Pasok na pasok kung sino yung sinashoutout natin. Yun! Okay. Ewan ko lang kung makapunta pa tayo sa may, uh, sa may bandang Lulu. Pero kung hindi na, kung hindi na kaya ng powers natin, pero maaga pa eh, kaya pa siguro. Lakad tayo, tapos lakad naman tayo mamaya. Pahinga na tayo doon mamaya. Mga bandang alas dos ng madaling araw. At syempre mga pangat, isa pa, isa pa, shoutout pa tayo ng isa dahil medyo niluluto pa yung ating putahe. Shoutout kay Era. Oy, hindi na pala. <laughs> Pwedeng ano ma'am, uh, yung medyo normal lang, normal lang. Eh, shoutout kay Ryan Mix M. Shoutout sa'yo. Lagi daw siya nanonood sa atin sa mga video natin from Brunei. Yun mga pangat, syempre sana daw makapagtrabaho din siya dito sa U A E. Ewan ko lang kung sa Abu Dhabi o sa Dubai. <laughs> So kaya tayo mga pangat, ito na yung order natin. Halagang nineteen dirhams with water na and with soup. Yun, pagmamahal. Wow! Bango! Solid mga pangat, sigurado busog na busog tayo nito. Alam ko kasi kanina, konti lang yung rice, mukhang marami pala. Ayun, oh. So ayun, let's eat mga pangat. Siyempre, thank you Lord for the blessing. Yan, maraming salamat. O, sa tapat ka pa ng Alwada. Uy, isang ka pa, di ba? Ang ganda ng view natin, eh, no? Sarap kumain pagka ganito lagi, eh, no? Garlic rice pala. Garlic rice mga pangat. Mm. Mm. Solid, di ba? So yung mga pangat, sa gustong makita si Madam Sherlyn. Girly pala, girly. Balik tayo. Timing, di ba? Yung mga pangat, nandito siya mga pangat. Picture nga lang, di ba? <laughs> Wala siya eh. Every Wednesday pala yung day off niya mga pangat. Sakto naman ang pagpunta natin. At least napunta natin mga pangat yung kainan nila. Ayun, oh. So yun mga pangat, alis na tayo. Tapos tayo kumain. Sa night market ulit, balik tayo ron. Masaya dun eh. Tambay muna tayo dun mga pangat. Kasi pag sa terminal tayo magtatambay, maaga pa. No? Hindi. Balik tayo. Tingnan natin kung anong oras magko-close yun or mag twenty-four hours sila para makita natin kung ano yung sitwasyon. No? Baka mamaya nagsasara pala yung pinto. Di yari tayo. Ang lamig mga pangat. Sobrang lamig niyan. Kasi baka mag fifteen degrees Celsius. Sobrang lamig nun mga pangat. Tanungin natin kung kasara ba sila o twenty-four hours sila sa loob. Alas diyes na ng gabi mga pangat. So tingnan nyo, nakaparada na yung mga bus. Oh. So yung mga pangat, oh. Nakaparada na yung mga bus mga pangat. Uh, yung tumatravel sa syudad, no? Ewan ko lang kung ganyan, ha. Hindi ko alam. Parang mali yata yung pinasukan natin, ha. Hindi pala rito. <laughs> Sa kabila. <laughs> Pira talaga. So yung mga pangat, buti na lang, nagtanong tayo mga pangat. Stay rito. Hello. <laughs> Hindi tayo pwede mag-stay rito mga pangat. Kasi ang one o'clock mga pangat, magsasara yung loob. So i-close yun. So yun yung patakaran. Then after ng last bus dito ng Dubai, isasara to. Hindi pwedeng mag-stay ang mga tao rito. Alas dos. So babalik tayo rito mga pangat ng alauna. Meron pa tayong dalawang oras. Tara, let's go!
Pero naisip ko mga pangat, hindi na lang pumunta ron. Total, naipakita ko na naman sa inyo mga pangat. Ang gagawin ko, mag-edit na lang ako ito. Maghahantay na lang ako ng hanggang alauna ng ha, madaling araw. So meron palang laro dun mga pangat, no? Tabi pa rin yan mga pangat ng Al Wahda Mall. Pasok ulit tayo sa loob. Dito sa loob ng terminal. Mag-edit na lang tayo sa loob. So yung mga pangat, channel lang tayo rito. Yan. Order tayo ng chai. Dito tayo sa loob ng terminal, ha. Kaya ng mga pangat, malaking shawarma, yo. Yan, ang liit na eh, no? Kahit sa loob ng terminal, mabenta eh, no? How much shawarma, bay? sixty dirham, oh, ma. Expensive. I will, I will purchase after uh, twelve A M, okay? After I will eat this one, ah. I will make edit after it, okay? Mm-hmm. Mga pangat, alas onse na ng gabi, no? Actually, eleven twenty-seven P M na. Nandito pa tayo mga pangat sa shawarmahan. Ito rin chai natin, malamig na katapos natin mag-edit. Order muna tayo ng shawarma kasi, yan oh, maubos na tayo ng shawarma mga pangat. Order muna tayo habang dinadownload ko to. Let's go! Bye! One shawarma? Huh? Hello? <laughs> One shawarma, regular ha? Uh, one shawarma. <laughs> Ah, normal, normal, normal. Shawarma, alas onse ng gabi, kakain lang natin kanina. Pero kain tayo ng kain para mabawi yung ating mga nilakad natin kanina ng pagkalayo-layo. Itong baril na itong mga pamasahe natin ito papuntang Ajman naman. Yo. <laughs> Abu Dhabi, Ajman, Dubai, di ba? How much water? One dirham. Okay, give me one. Normal, normal, normal. Yan. Habang inaantay natin mag alas dos. Doon tayo kumain mga patupo tayo doon. Kasi medyo nasisilaw ako rito. Ah, sorry, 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 <laughs> sorry. I forget. <laughs> This one, no. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Okay. Alibaba. <laughs> Let's go, let's go. Dito tayo kumain mga pangat. At para tambay muna tayo rito. Alas dos pa naman yung ano eh, yung last trip. So yung mga pangat, shawarma tayo. Vlog pa sana ako sa labas bukas pero hindi na. So sasakay tayo alas dos. Kasi nga, bawal tayong mag-stay dito. Kahit sa labas, walang pwede magtambay. Kasi alas dos, isasara to lahat. Yung pala yung patakaran dito, at least alam na natin, no, na hanggang alas dos lang talaga tong terminal. Yung main terminal bus ng Abu Dhabi. Sa tabi ng Al Wahda. Hanggang alas dos lang ng madaling araw. Kaya naisipan kong umuwi na lang mamayang alas dos, no? So katapos natin mag-edit, ito yan. Ito yan, yung video na yan. Yan, yan yung in-edit natin mga pa, pa, pero tapos niya na yung panoorin siyempre. Tapos niyan, may edit pa tayo. Ito naman edit natin. Tapos niya rin yung panoorin malamang. Diba? Pero sa mga oras na to, yan ang mga ini-edit natin. So pagdating doon sa boss, mamaya, yan ang i-edit natin. Pero depende kung kakayanin ko, kung kaya ng mata ko pag hindi ako mahilo. Pero pag nahilo ako, titigil ko. Tapos pagdating doon sa may Al Ghubaiba station, wala pa namang train doon eh, kasi alas singko pa magbubukas. Malamang alas kwatro tayo makakarating doon ng madaling araw. So ang gagawin ko, mag-i-edit ulit ako para hindi ako ma- maboring, no? So yung mga pangat, alauna ng madaling araw. At syempre hindi na tayo pwede mag-stay doon sa loob. Alauna lang doon mga pangat. Dito naman, alas dos ng madaling araw yung uh, uh, Dubai bus, no? Yun yung pinaka last trip nila mga pangat. Yun.
Yun, dito tayo maghahantay mga pangat hanggang alas dos. Ngayon, pag hindi pa rin tayo umalis dito, isasarado nila, papalisin tayo mga pangat, papalabasin tayo dito, wala tayong pupuntahan. <laughs> Alam ka naman magpagala-gala tayo dyan mga pat, lalamigin tayo, sisipunin tayo, uubuhin tayo kagaya ni Yanika, ubo ng ubo. <laughs> Shoutout sa'yo, Yanika, shoutout sa'yo ha. <laughs> Yung alam mo yung pag umuubo yan eh, mabubuhay pa kaya ito bukas. <laughs> Parang gusto ko na siyang babain, yung alam mo yung tapikin yung likod. Pag umubo yan ng umubo, grabe. So yan mga pangat, uh, sa mga nagko-comment mga pangat, patuloy na talaga namang sumusuporta. Kagaya mga pangat nung sabi, huwag kayo mag-skip ng ads, yung mga nagsasabi gano'n sa comment section, I appreciate mga pangat. At syempre mga pangat, kagaya ng mga na, na, nag-uunahan sila sa pag-comment. Yun mga pangat, maraming maraming salamat sa inyo. Alam niyo na kung sino kayo mga pangat na laging, uh, Boss Rojen, Sir Rojen, uh, first po ako ngayon. O, di ba yung mga ganon? Maraming salamat sa inyo. At syempre, sa mga nagko-comment lang talaga namang detalyado at napakahaba, nag-e-effort, maraming maraming salamat. I really, really appreciated yung mga ganong klaseng effort mga pangat. At syempre, ang part ko naman, kaya ako rin mga pangat, uh, nag-e-effort din ako talaga mga pangat para ipakita sa inyo uh, kung ano talaga yung mga buhay, nakakahantungan yung mga pangat pag nagpunta kayo ng U A E. At isa pa mga pangat, no, mga tatlong tao na yung kinausap ko para do, sa mga driver, kasi marami tayong nakakasalamuha mga driver, ibang lahi at mga Pilipino. So hindi talaga pwede sila maglabas ng details kasi nga mga pangat, uh, bawal yon sa, sa kanila, no, sa rules nila. Actually, bawal nga talaga tayo mag-vlog dito. Uh, R T A, government, yan, bawal mag-vlog. Sorry mga pangat sa mga nag-aatanong sa atin ng mga bus driver, o hindi talaga sila nagbibigay ng information. Natatakot din sila, lalo na pag naka-uniform. Sabi nila baka matrace kami, alam niyo na, mahigpit dito. So pwede naman kayo mga pangat mag-apply sa Indeed na lang, search niyo bus driver Dubai, ganon ganon. So yun na lang siguro yung susi, no, para makapag-apply kayo ng bus driver kung gusto niyo dito sa U A E. Wala daw silang uh, hiring sa Pilipinas, dito talaga mga pangat. Pero bago kayo mag- ma-hire ng bus driver mga pangat, kinakailangan talaga may lisensya na kayo dito sa U A E. Hindi basta-basta rin mga pangat yung mga test na pagdadaanan nyo. Siyempre may mga trade test din yan, et cetera, et cetera bilang isang driver. At saka yung lisensya mga pangat dito sa U A E, depende yan mga pangat kung anong ida-drive mo. Hindi porket may lisensya ka na sa U A E, pwede ka na mag-drive ng bus, pwede ka na mag-drive ng truck, hindi ngayon mga pangat. So meron din siyang uh, category ng mga pangat. Yun lang, ayun lang yung narinig ko kanina o sinabi sa akin nung kabayan natin na nagbibigay sa atin ng information. Siya nga pala mga pangat, pahabol. Sa mga gusto mag-avail ng cup natin, uh, hindi ko pa siya pwedeng i-release mga pangat, no? Yan, shoutout pala sa'yo. Yan. Pero mga pangat, meron tayong uh, t-shirt.
Shirt yon. Tap, siguro by next month o next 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 week, ipapakita ko sa inyo mga pangat yung t-shirt na pinapagawa natin. Isa rin yun sa dahilan kung bakit ako natatagalan pumunta ng Abu Dhabi dahil doon gusto ko sanang suot-suot na yun pagpunta dito. Kaya lang ang problema, ating graphic, hindi naman, yung graphic artist natin mabilis eh. Kaso lang syempre, din, kailangan pa natin ng uh, approval, yung mga ganon, sa mga kulay, everything, et cetera, et cetera. Yung mga pangat, syempre, kahit puyat na, energy pa rin, di ba? So yung mga pangat, dumating na yung mga galing Dubai. Kami naman ang pupunta ng mga pangat, papuntang Dubai. one eight zero zero pala. So try natin, naghahamog oh. Try natin, tanongin natin. Alauna pa lang mga pangat, actually one twenty-three. So hindi ko alam kung anong oras ang alis ito. Tara, tanong natin. Sir, what time you will go?
fifteen minutes.
fifteen minutes?
one thirty-five.
one thirty-five. Okay, one thirty-five mga pangat. So maghintay tayo ng one thirty-five pa rito sa baba. Siguro hanggang dito ko na lang tatapusin itong vlog na ito mga pangat. Maraming maraming salamat sa panonood ha. Siyempre sa pagsama sa akin mga pangat. Na, kung napagod din kayo, kakalakad natin <laughs> sa buong maghapon. <laughs> Yan mga pangat, maraming maraming salamat. Siyempre, think positive lang, good vibes. God bless you all mga pangat. Siyempre, kung anong gusto mo sa buhay, sabay-sabay nating abutin ang ating mga pangarap. Sa lahat ng tagumpay mga pangat, huwag niyong kalimutan, to God be the glory. And see you in the next one. Let's go! So yun mga pangat, <laughs> tayo sa Dubai. <laughs> Nasa kabababa natin ang bus, nasa Al Ghubaiba na tayo. So nakaidlip tayo. Chai muna tayo mga pangat. four pa lang mga pangat ng madaling, ah, three fifty-one no, ng madaling araw. Lapag natin dito sa Dubai. So nakasarado pa yung metro. Kain muna tayo rito. Eh, chai muna tayo. Pare, have chai, pare, chai. Chai, he? Chai muna tayo rito. Palipas tayo ng oras dito sa loob. Buti may ganito, no? So chai muna tayo ito mga pangat. Mag-edit-edit tayo mamaya. Ah. Oh my God. Yung ano mga pangat ng Al Ghubaiba, iba-iba ibang kulay eh, no? You know, iba yung kanyang struct, iba yung kanyang paint. Yun. Ah, diba? Sabi mo, shoutout mga taga Abu Dhabi.
Shoutout mga taga Abu Dhabi.
Yo.
Malamig ang panahon.
Kamusta kayo dyan?
Kamusta kayo dyan?
<laughs>
Itlog.